Magandang araw at oras po sa ating lahat, mga kapatid. Bali, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang tungkol sa mga katanungan na tungkol sa pagpipintura. Gusto nila ay makita nila sa actual sa pagmimix ng primer, pag apply ng Acrytex primer, ganoon din sa Acrytex cast. Gusto kong i-upload yung video na ito o gusto kong gawin ng video na ito dahil gusto ko rin makatulong sa mga nagtatanong na hindi pa nila alam tungkol sa pag-apply ng solvent base o Acrytex primer at Acrytex cast. Gusto ko rin na maibahagi sa inyo ang mga advantage ng Acrytex na product ng Boysen. Bale, ang Acrytex ay maraming klase. Merong Acrytex primer. Yung una ang Acrytex primer, pangalawa yung pangmasilya, Acrytex cast. Pangatlo yung pang top coat. Merong pwedeng pang top coat din yung Acrytex top coat flat. Meron ding Acrytex gloss at semi-gloss na Acrytex. Puro solvent base lahat yan, mga kapatid. Ang advantage ng mga pinturang ito ay talagang matibay at pangmatagalan. Ito ay waterproofing, matibay sa araw, sa init, sa ulan. Ito ay ginagamit sa interior at panlaban sa moist. Talagang hindi kakapitan ito ng tubig, mga kapatid. Kaya kung gusto nyong matibay ang pintura ng inyong bahay, ay pwede kayong gumamit ng Acrytex product na ito naman ay maaasahan at pangmatagalan talaga. Tulad na lang ng Acrytex primer, water resistant, heat resistant, ganon din ang kanyang top coat, ganon din ang kanyang masilya. Ang masilya na Acrytex primer, ay ang masilya na Acrytex cast ay sobrang napakatigas, parang bato yan na katigas pag tumigas. Kaya yung masilya na yan ay tumatagal talaga kahit 30 na taon, 20 years, 30 years, kayang-kaya niya basta maganda lang yung preparation nyo. Magandang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Bali, sasagutin lang natin ang mga katanungan na mix ng Acrytex primer. Kasi yung mga unang product ni Boysen na Acrytex, gaya ng primer, ay hindi nakalagay sa level ng Acrytex, o kaya hindi nakalagay dito. Pero linawin natin mabuti. Dito ay meron lang nakalagay na itong mga bagong product ni Boysen na Acrytex ay nakalagay na dito kung gaano karaming ilalagay na Acrytex reducer. Bali, ito yung Acrytex reducer niya, B1750. Ito ang klase ng Acrytex reducer. Tapos ito naman yung Acrytex primer. Magkakombinasyon yung dalawa na ito. Bali dito nakalagay na sa kanyang level yung kung gaano karaming ilalagay na Acrytex reducer. Boysen Acrytex reducer B1750. If using brush or roller, use approximately 1 liter of Acrytex reducer per 4 liters of Acrytex primer. Bali dito nakalagay na, mga kasama. Yan, mababasa nyo na dyan.
Isa pa sa mahalaga na aking sasabihin sa mga baguhan, kasi minsan hindi maiwasan sa pag-aapura. Ang pinakamahalaga mga kapatid ay yung ilalim ng Acrytex primer. Yung ilalim kasi nito, tumitining yung pagka-primer niya. Papakita ko sa inyo mga kapatid itong ilalim ng Acrytex primer. Kasi yung iba, halimbawa hindi ka pa marunong, ay baguhan ka, gusto mong matuto. Alam mo ng primer, hinalo mo ng konti, okay na, kwan yun, mali yun. Ang Acrytex primer ay kailangan haluin mo ng mabuti. Haluin talaga mabuti. Ito yung ilalim ng Acrytex primer, papakita ko. Yan. Ito yung kumakapit sa konkreto. Kasi pag ito ay hindi mo nahalo, useless, walang bisa yung primer mo. Ganon din yung ibang product na primer. Yan ang flat wall enamel. Kailangan din haluin mo din mabuti yun. Basta primer, haluin natin mabuti. Basta tinawag na primer. Kahit na hindi primer, haluin pa rin natin mabuti. Kasi yan ang recommended talaga, haluin mabuti. Yun ang importante mga kapatid. Bali, ang pagmimix ng Acrytex primer ay gaya ng nabasa ko kanina. Kasi yung mga unang ganito, unang product ng Acrytex ay wala kang mababasa dito. Pero dito, nakalagay na dito. Yung 4 liters, kasi ito 4 liters ito. Pag puno ito, ibig sabihin 4 liters bago. Ang katumbas ng 4 liters ay 1 liter. Ito yung 1 liter naman na pwede mong lagyan ng Acrytex reducer. Ito naman yung kanyang Acrytex reducer. B1750 Acrytex reducer. Bali, ang katumbas nito 4:1. 4 na litro na Acrytex primer, isang litro naman na Acrytex reducer. Pwede mong takalan ito kasi isang litro ito. Ito naman 4 liters. Maliwanag na sa atin lahat mga kapatid. Bali, ang susunod naman natin ngayon ay tungkol sa <clears throat> Acrytex cast. Ito naman Acrytex cast ay walang nakalagay dito kung gaano karami lalagay natin Acrytex reducer. Ito ang code ng Acrytex cast. Bali, ang isusunod naman natin ngayon mga kapatid sa mga nagtatanong kung paano mag-mix ng Acrytex cast. Kasi dito sa Acrytex cast ay meron nang nakalagay dito kasi yung mga unang product ni Boysen na Acrytex cast hindi mo mababasa kung gaano karaming ilalagay na Acrytex reducer. Dito ang nakalagay lang sa Acrytex cast kung ilang minuto ba bago matuyo. Halimbawa dito yung drying time niya 30 minutes. Pero pag record ka 4 hours.
Tapos yung kaya niyang masilyahan, halimbawa ito makinis, ang kaya niyang masilyahan ay 10 to 12 square meter. Pero depende rin sa surface nakalagay dito kung makinis ba o medyo magaspang. Pag makinis talaga kasi at maganda ang pagkapalitada, kayang-kaya niyang kuan, hindi lang 10 to 12. Kaya niya hanggang 15 to 18 square meter. Depende sa palitada yan. Kung makinis talaga at magaling yung nagpalitada, makakatipid ka sa Acrytex cast. Hindi mo na kailangan magmasilya ng napakakapal. Yung importante kasi maganda yung palitada mo, makakatipid ka sa masilya. At talagang ito ay maasahan at talagang makapit talaga. Ang Acrytex cast ay naka-recommended talaga sa pangmakikinis na palitada. Pwede rin sa magaspang kung gusto mong, kung may budget ka, kung gusto mong gumastos ng medyo malaki kasi ang presyo ng Acrytex cast ay nasa naglalaro na ngayon sa 500 to 600 kung pagkakaalam ko. Pero talagang matibay ito. Ngayon, ipapakita ko naman kung paano mag-mix o mag-dilute ng Acrytex Reducer. Kasi dito hindi nakalagay kung gaano karaming ilalagay na Acrytex Reducer para hindi naman masyadong makunat pag ating ibabatak o imamasilya. Bali sa aking karanasan, ang ginagawa ko, halimbawa ito 4 liters puno. Halimbawa lang kasi ito kulang na ito eh. Nasa mahigit kalahating litro na lang ito. Pero ipagpalagay na natin na 4 liters ito. Ang dami na ilalagay natin na pampalabnaw ay magdala lang kayo ng ganitong kaliit. Ito ay tinatawag na nilang 1/4 liter. Bali itong 1/4 liter na ito, saka itong 1 liter. Ang katumbas ng 1 liter ito, apat na ganito, isang litro. Pero itong Acrytex cast ay hindi pwedeng masyadong malabnaw kasi matagal magmasilya. Very smooth pero masyadong malabnaw, mahirapan ka, baka mahuhulog lang yung masilya mo kasi masyadong malabnaw. Ang ginagawa ko sa 4 liters ay 1/4 liter na reducer. Yan. Kalahati lang ang ilalagay natin. Tapos kalahating Acrytex primer. Pero bago kayo mag-dilute ng Acrytex primer ay lagi kong sinasabi na haluin natin mabuti. Kailangan mahalong mabuti ito. Yung ginawa ko kanina, para maliwanag, 1/4 liter na reducer. Ay wala, kalahati lang ng 1/4 liter na reducer. Bali ito, hindi siya napuno. Ito, dadagdagan natin siya ng Acrytex primer. Mas maganda kasi pag meron kayong takalan gaya nito para hindi kayo malito. Lagyan din natin para magiging 1/4 liter. Lagyan natin ng Acrytex primer. Yan. Kaya naging 1/4 liter siya kasi yung reducer saka primer pinaghalo ko. Ito ang ilalagay sa Acrytex cast para lumabnaw.
Dahil itong Acrytex cast mga kapatid ay nasa 1 liter na lang ito, sobra ng konti. Kaya itong tinimplahan ko na reducer, na itong pinagsama ko na reducer saka primer, ay ang ilalagay natin ay konti lang. Nandito lang ilagay natin. Kasi sa 4 gallons, 1/4 liter ang katumbas ng Acrytex cast. Kaya ito konti lang ilalagay natin. Hatiin natin sa apat ito. 1, 2, 3, 4. Kaya ang lalagay natin hanggang dito lang. Titignan natin kung gaano siya kalabnaw. Yan. Hindi ko siya nilagay lahat mga kapatid. Tingnan nyo. Yan. Tapos, haluin natin mabuti. Ang kagandahan lang ng Acrytex cast ay kahit ilang taon yan na may stock, hindi siya nasisira. Kahit 5 taon, 6 na taon, hindi siya masisira. Hindi gaya ng mga water base na masilya na nasisira agad. Ito, pag mga solvent base, ay talagang matagal masira. Hindi siya napapanis. Yun lang ang advantage ng Acrytex cast. Talagang tumatagal siya. Kasi solvent base. Ang disadvantage lang nito ay yung amoy niya. Medyo matapang ang amoy. Pero ang advantage naman nito, ang kagandahan naman nito ay talagang tumatagal. Bali ito, ibabatak natin sa wall. Papakita ko sa mga request ng mga subscriber ko na kailangan ko raw ipakita yung actual na pagmamasilya ko nito. Pero bago natin masilya, ay i-Acrytex primer ko muna. Panoorin nyo mamaya kung ano ang una kong gagawin. Bali ito, haluin natin mabuti hanggang sa maging equal yung kulay ng ating masilya. Basta lagi kong sinasabi sa inyo, haluin mabuti. Number 1 talaga yun. Kasi pag hindi mo hinalong mabuti ay pangit. Hindi pantay yung pagkamasilya, may malabnaw, may malapot. Hindi malabnaw yung pagbabatak mo. Bali ganito na siya kalabnaw mga kapatid pag hinaluan natin ng primer sa reducer. Yan. Pero nagdedepende pa rin yan kung saan ka komportable. Kung medyo nahihirapan ka o makunat, pwede mong lagyan ulit ng reducer at konting primer. Pwedeng reducer din, pwedeng primer lang. Kasi hindi natin maiwasan yung mga, hindi natin masisisi yung mga nagtatanong kasi ganun din ako dati, talagang palatanong ako. Gusto ko rin talagang matuto. Mas maganda kung nagtatanong para hindi nagkakamali. Mas maganda yung lagi kang nagtatanong mga kapatid para kasi pag hindi ka nagtatanong, laging mali, lagi kang nagkakamali. Kaya mas maganda kung nagtatanong o kaya nanonood sa mga tutorial videos.
Na kagaya ko dati, tungkol sa tutorial naman sa pag-edit, ganun. Ngayon, ituturo ko naman tungkol sa tutorial tungkol sa pagpipintura. Bali ito, lagi, bago nating ipahid o i-roller sa wall ay kailangan nating haluin na mabuti. Kasi sa ilalim talaga nito ay tumitining. Lalo na pagka matagal nang na-stock o kaya matagal mo nang nabili, talagang tumitining sa ilalim. Ngayon ito, matagal na ito. 2 taon mga kapatid ito. Siyempre, gaya ng instruction ni Boysen, kailangan to, nasa curing na ito. Bali itong palitada nito ay 6 na buwan na. Hindi na kailangang lasunin. Ito ay siyempre lilihain na lang at kutkutin kung may mga talsik na semento. Pwede natin kutkutin gamit ng spatula. So, tapos lihain natin ng number 80. Pag ganitong wala pang primer at kumbaga basal pa lang, liha na lang to. Wala nang lason, hindi na kailangan ng lason. Kasi tuyong-tuyo na ito. Ang isa pa sa mga sekreto ng sa mga bahay na tumatagal talagang pintura ay yung mas maganda kung matagal nang napalitadahan. Halimbawa, isang taon na, isang taon, talagang hindi kaagad kumukupas yun. Pag matagal nang nakatiwangwang o hindi pa napinturahan, mas matibay kaysa sa isang buwan pa lang, 2 buwan, pininturahan mo na. Madaling masira yun lalo na sa labas kasi hindi pa lahat lumalabas yung crack niya. Pero ito matagal na, kalahating taon na, the best talaga pag matagal nang napalitadahan bago mo pinturahan. Lalo na pag Acrytex ang gamitin mo. Bali itong makinis na palitada pag naliha mo, lalo siyang kikinis. Yan. Tapos siyempre pagpagan natin. Pwedeng paintbrush, pwede ring tubig. Pero pag tubig ang ginamit mo dito, kailangan kinabukasan mo pa siya pipinturahan. Pagka Acrytex kasing gamitin mo, talagang kahit na may konting alikabok, konting-konti lang, kumakapit pa rin siya. Tapos pwede mong punasan ng basahan o kaya siritan ng spray gun para kuminis. Ito ang gamitin natin na baby roller para makatipid tayo.
Tingnan natin yung itsura niya pag na-Acrytex primer na natin. Itong pagro-roller natin na Acrytex primer ay pwedeng pa-straight, pwedeng pabalagbag, pwedeng pa ganyan, para hindi masyadong, kasi minsan pag malabnaw medyo maagos siya, kailangan mong doblehin ng pagro-roller. Ito mga kapatid, tignan natin kung anong itsura ng primer natin ng Acrytex primer. Ito, lumabas na, kitang-kita na yung mga crack. Bale yan ay, ang susunod natin gagawin dito ay patuyuin lang natin ng 30 minuto, pwede na yan. Minsan wala pang 30 minutes, depende sa panahon. 15 minutes, tuyon-tuyo na kagad yan. Madali lang matuyo ang Acrytex primer. Itong mga crack na ito, kayang-kayang takpan ng Acrytex cast. Bali, natuyo na siya mga kapatid. Babatakan natin siya. Medyo i-focus lang natin yung camera para masundan natin ng gusto. Yan. Bali, kadalasan pwedeng maliit. Depende pag makulong yung mga gipitan, pwedeng maliit na paleta. Pwede rin malalaki sa mga malalapad. Bali, kukuha lang ako ng masilya mga kapatid at titignan nyo kung anong itsura pag nabatakan na natin ng Acrytex cast. Ito yung gagamitin natin mga kapatid. Ito yung hinalo natin kanina. Itong Acrytex cast ay talagang napakatigas nito pag tumigas. Kaya pag magbatak tayo ng Acrytex cast ay lalo na pag nasa araw kayo o kaya nasisinagan ng araw, kailangan mabilis kang magbatak. Yun ang technique sa pagmamasilya ng Acrytex cast. Pero ngayon medyo makulimlim, medyo matagal siyang matuyo. Kasi itong ibabaw nito pag na-expose na ganyan, parang tumitigas na kagad. Pwede mo siyang haluin na ganyan. Ibabatak na natin. Ang Acrytex cast pag nagbatak tayo ay kailangan mabilis. Kasi pagka mabagal, napapanot. Kasi parang lulutuin niya itong primer. Kaya pag nagmasilya kayo, isang partis muna, huwag niyo munang sasalubungin. Tuloy-tuloy lang yung pagbabatak nyo.
Sa unang batak natin ay natakpan na niya yung hairline crack na tinatawag. Pero pag natuyo yan, papasadahan pa ng isang batak. Para kasi pagka <clears throat> yung hairline crack parang naaninag mo pa siya. Kaya kailangan to pag natuyo, isang batak pa, okay na yan, makinis na siya.